Awardee, Efraim A. Dayap. Si Ginoong Efraim A. Dayap, pitumpu't dalawang taong gulang ng Bugnay, Candon City, Ilocos Sur, ay dating kawani ng National Tobacco Administration. Nang magretiro sa trabaho noong twenty fifteen, para kay Tatay Efraim, ito ang umpisa ng kanyang mas malaking papel sa komunidad. Mula two thousand hanggang sa kasalukuyan, si Tatay Efraim ay chairperson ng Board of Directors ng Metro Bugnay Multipurpose Cooperative na may malaking papel sa pagpapaunlad ng Barangay Bugnay at Karatig Barangay ng Salvador Second at Amguid. Iba't ibang programa at proyekto ang kanyang isinulong upang makatulong sa kabuhayan ng mga miyembro, lalo na ang mga mahihirap na magbubukid at mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o four Ps. Kabilang dito ang Farm Mechanization, Sustainable Livelihood Program at Farmers Income Enhancement Program sa pakikipagtulungan sa City Government ng Candon. Dahil sa kanyang inisyatiba, nabigyan ng kanilang kooperatiba ng brand new farm tractor mula sa Department of Agrarian Reform o D A R.
Bilang isang magsasaka o farmer, napabago ang buhay ko dahil sa isang proyekto ng kooperatiba na tinatawag na Farm Mechanization. At dahil dito napabilis ang aming pag-aani ng palay.
Isinama naman ng Department of Science and Technology o D O S T ang kooperatiba sa Iron Fortified Rice o I F R program. Dahil dito at sa kanyang pamumuno, ang lokal na pamahalaan ay naglaan ng pondo para makapagpatayo sila ng gusali para sa I F R. Mula twenty seventeen hanggang sa kasalukuyan, si Tatay Efraim ay chairperson ng Candon City Cooperative Development Council, isang multisectoral body na naitatag upang magkaroon ng mas maayos na sistema, policy consultations and coordination ang mga programa at proyekto ng kooperatiba sa superbisyon ng syudad at ng Cooperative Development Authority o C D A. Si Tatay Efraim ay pangulo ng Barangay Bugnay Senior Citizens Association mula twenty sixteen hanggang sa ngayon. Nanguna siya sa pagbuo ng Saranay Program for Deceased Senior Citizens at pagtitiyak ng aktibong partisipasyon ng mga nakatatanda sa iba't ibang gawain sa komunidad. Hindi lang sa kooperatiba, Senior Citizens Organization at sa iba't ibang samahan at gawain sa komunidad aktibo si Tatay Efraim, kundi maging sa mga gawain sa kanilang simbahan. Siya ay kinikilala at nirerespeto sa United Methodist Church sa kanilang lugar dahil sa kanyang outstanding ministries mula two thousand hanggang sa kasalukuyan. Para sa kanyang mga kababayan, si Tatay Efraim ay isang senior citizen and a significant citizen worthy of emulation dahil siya ay maituturing na isang haligi sa kanilang komunidad at inspirasyon ng mga mamamayan ng Candon.
Ay tatlo lang ang pinaniniwalaan ko. Do good, ang ibig sabihin, gumawa ka ng maganda sa kapwa mo tao. Do no harm.
Huwag kang uh, gumawa ng hindi maganda sa iyong kapwa. Stay connected to God, na siyang gabay natin.